Hi mga idol, ako po si Paul Pizzo ng HAP and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang location po natin, mga idol. So, ako po'y napipilitan po talaga pumunta dito. Alam nyo, 2 weeks na po, 2 weeks. Ang ulan, hangin. Kaya ngayong trapal nasisira. Pero tiningnan ko, okay naman. Ako po'y nadulas. O, tingnan nyo, nadulas po ako, kakadulas ko lang. Kasi talagang madulas dito sa bundok. Grabeng ulan. Kaya nga natatakot po ako na umaakyat kasi medyo may edad na rin tayo. Alam niyo na, yung mga buto po natin medyo malambot-lambot na. So yan po ang kinakatakutan po natin. Pero ngayon, hindi po ako natatakot kasi inalagaan po natin yung mga sisiw natin, yung mga tag 4 months po natin na early bird. Yan. Itong hinahawakan ko, isa po itong lock-in. Lock-in na high caliber gray. So, lock-in jugod. So, at least nakikita nyo na, update po sa naghuhulog po sa atin, baka nag-aalala po kayo. Andito na po yung mga early bird po natin. Healthy, healthy. Kahit dinaan po tayo ng low pressure, dalawang linggo. Ang ano po natin, 2 linggo ang ulan. For correction pala, baka sabihin natin <laughs> 2 linggo ang ulan, grabe, ulan hangin. Andito na po. Andito na po sila, oh. Tingnan nyo. So, yan po. Yung nag-aabil po sa atin ng pahulugan system, andito na po. Maraming salamat sa suporta nyo sa akin, sa tiwala nyo sa akin, na pinagka-ano nyo sa akin na dito na yung kumuha sa atin. Ako yung inaano, sakit ng balikat ko. <laughs> Dulas ako eh. So yan po mga idol ha. God bless. Update lang po ito sa ano natin. Yung trapal nga, oh, grabeng hangin. So God bless po, God bless.